Ngawa pud aron uy. Wala mo ko'y gibuhat. Yung wala pud lagi nilaog si Tisoy ay. Saka akong buhaton ha? Ay, kabalo na ko. Mag-drawing-drawing di ay ko. Gamito na ko tong kulo di adto. Paod ay nako.
<laughs> May gani gipalahag ko ni kuya. Bisag busy sa balay. Palangga jud ko ni kuya. Kay gipalahag man ko niya. Karon, wa na'y langay-langay. Muadto na ko ila senyorita. Kay ako na po siyang sungugon. <laughs> Muadto na ko be.
<laughs> Mayuwa dyan ako mo drawing oy kung kuha man kay nako si mami. Nya kayaw-yawan man, himuon ako ni siyang dragon, butangan akong sungay. <laughs> Dari sungay.
Karon, hapit na jud ko ila senyorita. Saan ang gibuhat ni senyorita? Ay hala, nag-drawing-drawing di ay siya. Akong duolon be kay tabangan akong drawing. <laughs>
Kaning gamay, ako ni. Siyempre kay cute man ko, dapat gwapa jud. Nya karon kay paborito man akong Hello Kitty. Butangan ako ni siya og bungot-bungot.
<laughs> Senyorita, magandang buhay.
Uy, Tisoy!
Yati ra, artista di ka karon. Ay, natagoy-tagoy mong drawing, senyorita.
Ay, kini akong gidrawing. Kani siya si mami ni, gibutangan ako og sungay kay yaw-yawan man kayong dako. Kay siyempre ako ni tanawa kita nimo, nay bungot-bungot no. Kay paborito man akong Hello Kitty.
Mo na mong drawing, senyorita. Batia pud ana oy. Wala ka sa kuha kay bisin art ko sa eskwelahan. Patik-patik pa kong tirada.
Pangit gihapon, pasagad na ka di Tisoy. Tanawa na no, kuha man gani kayo nako si mami. Sama ng patik-patik oy, mura man nag-adis-adis.
Adis, mo na gitawag human art.
Human arts gyapon. Pagwapuhay na tag drawing be, drawing daw dire.
Unsa man na sa karton ni drawing oy? Sa lawas aron makita yung kanindot.
Eh, pwede ba dahil na i-drawing sa lawas nga dili man ni matanggal, pasagad.
Unsay di matanggal? Matanggal man gud na kay water base man na.
Pag sure ay, tinuod jud ka. Sige atik ra ko nimo.
Tinuod lagi bisa pagtisningan nato.
Nya kaya nimo mo drawing og bisag unsa, Tisoy?
Kaya kayo. Unsa man imong gusto?
Gusto na ako, Tisoy, kay iring sungkaban. Kay sigira og kabusog kay masigira magpanungkab.
Kaya oy, time sa. Sige, kuha na nako.
Sige daw be para atong may balaan. Bantay lang kag di makuha ha.
Ah sige, sugdan na nato. Lingkod ya oh. Ayaw lihok ha.
Di lagi.
Ayaw jug lihok.
Ayo, antay.
Juglog, senyorita, kay last na ni.
Sige, tarong mo ha.
Mana.
Sure ka, mana?
Mana lagi.
Sige, Tisoy, kay tan-aw na ko kung dagway sa samin ko. Nakuha ba nimo akong ipadrawing?
Sige. <laughs> Musibat na day ko, basi kasabaw ko sa mami ni senyorita.
Maria, naunsa man na imong dagway?
Mami, mo na ang pinakanindot nga human arts.
Human arts?
Oh, mami.
Tanawa ra gud na imong dagway sa samin kung human arts ba na?
<laughs> Ikasabaan na si senyorita. Musibat na ko.
Tanawa ra gud na imong naong sa samin. Unya, ang imong dagway murag iring sung kabad ba?
Iskot yun ni si Tisoy ba? Dili man ni mao akong gipadrawing sa iya.
Asa man si Tisoy karon? Unsa man day ang i-color sa imong dagway?
Katong color ni Daddy.
Ha? Katong pintura sa bakal? Di na lang matanggal karon.
Ingon man si Tisoy, mami, nga matanggal daw ni.
Asa man si Tisoy be?
Mami, nandun si Tisoy oh. Uy, hala, wala na si Tisoy, mami.
O karon, wala na si Tisoy, nisibat na. Ikaw nagpailad ka.
<laughs> Naisahan jud ako si senyorita.